Yo, yo, mga duo! Nandito na naman tayo, no? Ito yung papaya natin, no? Papakita ko sa inyo kung papaano magpabunga ng papaya. But anyway, before that, ito siya. So, galing tayo sa isdaan, no? Makikita nyo to, yung sinasabi ko. Meron ito mga paso, ayan, no? Para hindi kayo uh, hukay ng hukay ng, ng ano, lupa. Ito yung paso mo, ito mabigat-bigat to ng konti. Ayan, pag hinugot mo yan ganyan, ayan, may butas ka na kagad, ayan. Pero ito, dahil ito, itong isa kong paso na yan, umangat na yan dahil marami na ako nabaon dyan, ayan o. Halata na meron yung mga baso-basura at saka may isda yung nakabaon dyan, ayan siya, oh. Di ba? Mm-hmm. Itabunan natin ulit, no? Pero yan, bawal yan kasi pag yan ang ginawa nyo, basta nyo lang tatabunan, mabangamoy pa rin yan, makakalkal yan ng daga. So, wag ganyan mga do. Um, meron na tong malalim before, so basura na yung sumunod dyan. Pero ito, kakalagay ko lang yan dun. Mabilis matunaw pag tinabunan mo ng ano, ng uh, lupa kasi ang endo niyan, mabilis siyang ma, mabulok yung isda. But anyway, tignan nyo naman tong papaya mo, sunod-sunod ang mga bunga. One, two, oh grabe oh. May bago na naman. Ito yung self-pollination na sinabi ko na. Ayun oh, napakarami niya dong mga bunga talaga, sobra. So ayan siya, hitik hanggang taas. Hopefully may lumaki talaga kasi August na ngayon, tatlong buwan na lang malalamig na. So ito na siya, no. Galing tayo sa isdaan. Since maliliit naman yung nakuha kong isda, actually masarap pa rin itong mga isdang to. Ito yung, oh, buhay pa yata siya. Oh, sobrang lambot oh. Grabe oh, kakamatay-matay lang kasi eh. Sobrang fresh. Tingnan nyo naman ha kung gaano ka-fresh. Oh, ang hasang, pulang-pula. Oh, ito meron tayong tamban dito. Ayan oh, sobrang ganda, napakakintab. Kakahuli lang natin sa dagat since uh, wala ako masyadong nahuli ngayon. Oy, sandali, buhay pa siya masyado. Huwag na, ayoko nagugulat ako. Ito, isa to sa pinakamasarap na isda, no? Kahit malitong ganto, sa Pilipinas to, pagkain na to eh. Kakainis. Kaso wala akong oras guys maglinis. Anyway, ipabonus na lang natin to sa ating papaya. Ito siya. Kasi, ayan na siya oh. Nagsisimula na na yung bunga niya. Para magtuloy-tuloy yan at meron siyang vitamins. First thing is self-pollinate nyo siya, no? Kung wala kang ano, pwede naman yung kamay mo. Ayan oh. Ilagay mo dito. Ayan oh. It's lapag mo ulit dito. Malamang yung ibang pollen nito, nakakuha mo na rin. Nasalin mo na rin dyan. Hopefully, magtuloy siyang bunga. But anyway, for that, dahil nagbubunga na yung papaya mo, ang gagawin mo, op, nakakita na naman ako yung ating ano, uh, eggplant from the buto. Mm-hmm. So, nandito na rin lang tayo. Tanggalin na natin yung mga suckers. Ano yung suckers? Ayan o, yung mga, yan, yung sa gilid na yan. Anyway, Ito, may paso tayo dito. So, yung mga isda na yan, kagaganda, bagong huli, fresh na fresh. Dami kasing isda dito sa U S A. Ayan, kunin natin itong, ayun. Okay. So, meron na siya tayo dyang, ano, at tawag dyan. Meron na tayong uh, hukay, no? Ayan, nakikita nyo, oh. Yung mga puti na yan, ano yan, uh, ugat yan ng papaya. So, dyan natin lagay ang mga isda. Uh, nakakahinayang. Sobra. Ay, nako, masasabi mo talaga, sorry po, sorry po, sorry po Lord. Nako, ang dami nagugutom sa Pilipinas. Ang daming pusa dong gutom. Grabe, ang dami ring aso doon nagugutom. Diyos Mariosep, ayun, tinapon mo lang yung isda doon. Gigil. Nako, peragaba lang talaga. Eh, hindi ko rin naman to makakain. Ayun oh, masarap to. Itong maliliit na ganitong isda, masarap eh. Pag lumaki yan, yan yung hardtail mga do. Napakalaman ng isda na yan. Sobrang sarap niyan. Sabi ko sa inyo. Ay, nako, yan. Ililibing mo na siya. Ayan na siya. Tabunan mo ng konti ng lupa. Ay, nakakahinayang man. Pero sobra-sobra rin naman yung isda ko dito. Wala rin naman akong... Namimili na rin ako ng isda. Marami akong isda. So, anong gagawin natin? Wala. Ganito talaga ang buhay mga do. Pag nandito ka sa ano, U S A, ang dami dito ang isda. Kung masipag ka lang manghuli ha. Kasi yung mga ganyang isda, naglipa na yan sa dagat. Lalo kung meron kang pain. Ito nga, wala pa tong pain eh. Kinagat niya lang yung kumikinang kung ano eh. Kumikinang kung, uh, what's that? Uh, pamingwit. Yung ano ko, yung uh, jiggle uh, hooks. No? So, ayan, kuha tayo ng, uh, you know, dito. Ayan, medyo natakpan mo na yan. Okay na yan. Hindi na yan maamoy ng mga daga. Make sure na nakuha mo siyang ganyan. Ayan, oh. Para, tas ito na naman yung paso mo na meron tayong turmeric dyan. May butas po yan mga do. Yan, balik mo. Mm-hmm, balik mo. O, diba? Ganun kasimple. Tapos, isiksik mo yung gilid kasi pag natutunaw yan, baka umamoy. Maamoy pa ng mga daga. Ayan, o. Siksik mo yung gilid niya. Ayan lang siya. Ganyan kasimple yan mga do. O, may tumutubo na dyan ampalaya. O. Kalahin mo tumubo siya dyan. Gigil. O, ayan siya, o. Kaya tignan mo naman, ang tataba, ang lalaki ng mga halaman natin. Yan ang vitamins mo sa papaya. Try nyo to mga guys. Tignan nyo, ito, lagi itong kumakain ng papaya, oh. I mean, laging kumakain ng isda. Tignan nyo naman, oh. Oh, ang liit lang ng papaya ko. Oh, abot na abot mo yung mga ano niya. Sakali pag nagbunga yan, oh, abot mo yung ano niyan, bunga niyan. Oh, ito rin eh, oh. Ito lalo. Ito kasi ang dami ko nabaon dito eh. Sana kinuha ko yung ano, yung mga garbage fish doon, nahuhuli ng mga ibang kano na nag-iisda-isdaan eh. Hindi naman nila kinakain yung isda. Lalo na yung mga uh, remora. Yan. Maghuhukay ulit ako ng malalim dyan para lalagyan natin ng paso. Ayan o, tingnan nyo oh. Success is the key. Isda na isda talaga ang the key. O, di ba? Mas mabilis dumami yung ano mo dyan. Kasi yung papaya matakaw yan sa ano eh. Uh, matakaw siya sa pataba.